So dito guys, sumali ako sa Team Recruit at nagpanggap ako na di marunong mag-fanny. Panoorin nyo ang mga reaction nila. Let's go!
Saan ba pupunta?
Lala,
Second skill ang inuna ang putik. Sana all may sakit sa utak, no? King inang yan.
Kaya mo paano?
Wow, ang galing.
Second skill inuna, lala.
Galing mo, pre.
Inispam cable pa. Ang galing
Wow,
Galing, galing.
ah.
galing.
Mag-Roblox ka na lang, pre. Lala mo. Bisaya talaga eh, no?
Lala mo pa.
Pag nag-ML.
Ayusin mo.
Lag ko pa talaga eh.
Matulog ka na, Pani. Anong oras na, oh?
Ano klaseng cable yan?
Second skill pa inunang putik.
Ayusin mo. Wala, talo na to.
Gago, ano yan? Ano yan, Pani? Gago ako na lang sana nagto.
Papatawa si Pani. Kailangan mag-cable, pre. Mag-Roblox ka na lang kaya, pre.
Ayusin mo. Ayusin mo, Pani.
Tere, simulan na natin, music please.
Bis na zilo yung bonus run, yung Pani to bonus run, lala.
Lopal mo Pani, pre.
Pani dalaw.
Lala, lala. Togi nag-freestyle, pre.
Ala to, ginagamit.
Ano? Galing. Ano yun?
Tsaka rin pala eh. Kala ko.
Ay, ang palo ng Pani, oh. Yun lang, namatay.
Yes, kaya grabe tapos ni Pani. Tapos nag-Pani, pre.
Grabe mag-cable.
Parang parang ulti yan.
Okay yan. Okay yan.
Si Pani, grabe.
Sige.
Paldong-paldo mag-Pani, pre.
Hindi siya marunong. Parang hindi marunong kasi nagdala.
Ang Pani, baliw. Yun, tumulong.
Hindi naman.
Nice one.
Grabe.
Galing ng Pani.
Yung mga kami sa
Yun, oh, paldo magpani.
Eto, Mio.
Yun, yun, nice one.
Gago, gago mag-bonnet.
Galing magpani.
Grabe.
Ayun, dumami sila.
Batak umasa. Grabe yung Pani.
Galing ng Pani. Yun.
Grabe.
Uy, peace time.
Ang ina.
Freestyle pa ako sa harap doon ah.
Teka naman.
Ganyan ka naman lagi.
Okay lang yan, di kita nang mamatay.
Grabe yung Pani talaga. Ang lag ko talaga.
Sakit na ng minion nila.
Dinaanan lang yung Johnson, pre. Lala.
Napabibol, oh. Tingnan mo naman. Ang ubos.
Grabe.
Yun.
Mananalo tayo dito, pre. Mananalo tayo dito.
Pupunta ng pan.
Grabe yung Pani.
Galing, magpani.
Grabe.